Danilo, malungkot, malungkot.
Oo nga pare. Tawa mo. Mamamatay ka.
Later, ah. Isa na napindot ako yun.
Nalaman sa'yo nung nawala ka. Nalaman sa'yo nung wala ka, oh.
Malungkot na, malungkot na siya eh.
Umiyak siya. Umiyak siya nga eh.
Nakain ng mangga.
Paano yan?
Malungkot nagkakain ng mangga.
Paano nga yan? Go paki paki bitch yan. Paano yan?
Utak na yan.
Hindi.
Kaya na ko eh.
Hindi. Ma, alam ko matino ka pa.
Naka-record yan pa eh.
Paano yan?
Uy, Bruno!
Sagutin mo, sagutin mo ako.
Uy, Bruno! Baka sabihin hindi ako katagay ah.
Buitong, dito harap.
Hindi ka.
Ikaw sa'yo dito ako ha.
Sagutin mo ako.
Tubig-tubig na lang tayo.
Ba't kaya yan?
Ah.
Oh, paano yung nagpakamatay ka?
Secret lang yan, pero malinaw yan sa YouTube.
Minamahal ka ba niya? Oh, ha? Eh, sagutin mo.
Kay Bara, di ha?
Sige lang, tama na.
Alam ko yun.
Ako naga-camera.
Mas maganda sa malayo mag-umano.
Si Tabibi wala gatagay.
Taga-tagay.
Ano nga eh?
Nagatagay ako, isang...
Paano nga nagpakamatay ka? Kunyari ganito.
Oh, sige.
Nilinlang ka niya.
Advice, advice, advice.
Kunyari ayaw na sa'yo.
Advice ka, advice.
Sinubukan ka na niya. Sinubukan ka lang niya.
Advice.
Tapos ginawa mo yung bagay na yun.
Advice, advice. Advice yan. Advice ni Jumong.
Oh.
Jumong. By Jumong.
Didits na ako nun.
Oh. Yun nga, yun ang pagkamali mo, di ba?
Ikaw yung, anong masasabi mo yung? Anong masasabi mo dyan sa usapan na yan?
Yun yung pagkamali mo, di ba?
Lighter. Lighter.
Wala pa, sumisingit ko, tarantado.
Singit-singit, tarantado pala to eh.
Sumisikain ko tayo eh.
Oo nga eh.
Yun yung pagkamali mo, di ba?
Butong, saan punta?
Try.
Dito ka, harap ka dito sa camera natin.
Lighter ko, saan? Nandiyan sa'yo, no?
Dito sa akin, saan?
Huwag mo, huwag mo ibulsa yan.
Tama pala, iniwan mo doon is taas eh.
Huwag mo ibulsa yan.
Bakit?
Hindi, yung sagutan mo ulit ako.
Advice, advice.
Ginagamit ko yan nung
Hindi nga, oh, yun, nilin lang ka niya. Nilin lang ka niya, di ba?
Oh, ikaw Butong, ano masasabi mo sa usapang ito?
Tapos nagpaka, nagpakamatay siya.
Kayo, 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 kayo?
Ta tapos pinamahal ka niya, oh.
Ano masasabi mo? Wala akong masasabi, ganyan ka talaga?
langit na ko.
Sigurado ka ba?
Okay, sige. Ikaw, ikaw, ano masasabi mo, Danilo, tungkol sa usapang ito?
Ah.
Naka, naka, ano sa'yo? Close cam, close cam.
Langit ng punta mo, sigurado ka, ha?
Close camera.
Wala na kaya yun.
Pero langit lang.
Oh. Ha? Tapos?
Yun nga, yun nga yung mali mo eh.
Hindi pa rin tangin na eh. Baka ko dyan, huwag mo.
Hindi.
Yun nga, yun nga, yun nga.
Eh, kasi nga, ikaw kami. Ano ba talaga?
Yun nga yung mali, yun nga yung mali mo, mag-decision ka no, wala sa lugar, gago.
Kaya nga, bakit ba kasi ganun? Ako na nga, ako na nga, bye.
Baka matay, ah.
Alam mo, Pai, babae, babae lang yan.
Isa ka pa! Kaya naman ganyan.
Andito lang yan sa tabi natin yung mga babae.
Ah,
Okay, tapos na. Tingnan natin, panoorin natin yung